So, good morning, good morning mga kabayan, ano, mga ka-advi. So, ito na naman yung next natin. Natapos na natin kahapon yung change oil at saka pagpalit ng fuel filter. Ito na naman susunod, ano. Happy Independence Day pala. Independence Day ngayon. So, gagawin natin, magpapalit tayo ng, magtatanggal tayo ng upper arm bushing. Kasi wasak na yung bushing. Tapos dalhin natin doon sa machine shop. Tapos mag-replace din tayo ng steering boots kasi wasak na yung steering boots. Ay tatanggalin natin, may nabili tayong steering boots doon. Yun ang papalitan natin para hindi mapapasukan ng tubig at saka kakalawangin yung steering rack, ano. So yun ang gagawin natin ngayon. So panoorin nyo mga kabayan, baka ito ay makakatulong din sa inyo kung paano magtanggal ito, mag-replace. So usapang DIY lang ito. Ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Panoorin nyo mga kabayan, paano mag DIY moves. No? Yan ano, niangat na natin. So, yan. Tapos ilalagay natin itong support. Ito support, dalawa. Yan. Lagay natin doon. Support ito. In case na madiskaril yung jack bumigay, at least mayroon siyang support. Okay. Yan ano. Action yan. Ngayon, ito na. Ito na yung tatanggalin natin. Ito yung tinatawag na upper arm suspension. Yan. Parang protection din siya sa ano, parang shock din. May nabili na akong bushing doon. Yan ang dadalhin natin shop sa shop. Yan. Yan oh, wasak na oh. Tingnan, i-check na rin natin to. I-check na rin natin to dito sa ilalim. Malalaman naman natin, dudukutin nyo lang dito. Malalaman nyo yung shock. Hindi nyo makikita sa tanaw yan dito. Yan. Ayan, wala pa naman. Yan. Dito. Pag gumagalaw na yan, ginaganon mo. Tak, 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 tak. Ayun, sira na yan. Pero ito, bagong palit pa ito. Kaya okay pa.
Siguro ito yun. Hindi lang niya napansin ng maayos, hindi lang na-check ng maayos. Kaya ito yung diagnose niya. Kaya ito, yung replacement, hindi tumagal. Eh nakita ko na to nung tinanggal. Sabi ko, kaya ko naman. Tatanggalin ko na lang at saka dalhin ko sa machine shop. Sila na magsasalpak doon, babayad ka lang. Tayo na lang magbabalik. Okay. Ito, titirahin din natin to. Tanggalin natin to. Palitan natin ang boots. Yan lang naman. Sampak mo yung boots dyan. Ito. Markeral lang natin para hindi tayo malilito. Ayan. Picturean din natin para hindi tayo malito. Ito naman DIY lang ano. DIY lang ha. Hindi tayo eksperto talaga na gumagawa nito. Ang sa atin lang, mahilig lang tayo sa DIY. Kung mahilig kayo sa DIY din, kumpleto kayo sa mga gamit, ay lakas loob lang at saka manood-nood lang kayo sa YouTube. Ito, papalitan din natin siguro to. Ayan. So okay pa naman. Ito lang sa ngayon ang titirahin natin. Wala na. Kasi mapupudpud yung gulong mo. Hindi pantay. Kasi gumaganon. Dalawa na yan. Okay. Siya nga pala mga kabayan, kung mahilig kayo sa talaga sa DIY, gumawa kayo nito, ganito. Simento ito, no? Simento. Solid yan, simento. Ganon. Dalawa yan. Ito. Hindi ito, ano, solid ito, simento sa loob. Protection na to, suporta. Kasi isa lang yung, yan, no? Isa. Dalawa. Simento yan, solid. Solid simento yan. Yan. Kasi mamaya magpupukpok tayo rito. Tapos yan. Gagalaw-galaw. Tapos ito, sabay linis na rin natin to. Ito. Lilinisan na rin natin yan. Itong tanggalin natin para matanggal natin ito. Kaso wala tayong socket wrench na 22. Yan mga kabayan, ano. So naisipan kong ano, sprayhan na lang ng ano to. Try ko na lang. Ayan ano. Ito. Maganda sana kung close range yung ano. Open range kasi ito eh. Takot ako baka ano. Sprayhan lang natin siya ng ano. Malaking tulong din ito eh, pang tanggal ng mga lumambot na, no? Lumambot na. Oh, yan. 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 Nakayanan din. Sa tulong ng WD-40. Laking tulong. Siguro grasa na lang ang bibili natin.
Yan, no? Tapos pupukpukin natin to para matanggal natin to. Yan, ano? Ano? Oh. Ito yung lalagay natin. Kasi pag pinalo natin to, bababa ito eh. Yan. First time natin mga kabayan, no? So, ingat talaga tayo, dandaan lang. Tapos lagyan natin ng nut ito. Balik natin yung nut. Para hindi siya tuluyang bumigay. Yan. Pukpukin natin to. Basta natin yan. Yan, martilyuhin natin. Dandahan lang, ano? Yan. Okay. Matigas din. Dah, tanggal ay. Wee! Yan na. Tanggal. Ayos. Tanggal na. Saan natin? Ang ball joint. Usap na. Okay pa naman. No? Okay pa. Yan. Tanggal na. Ayos. Tanggal. Kunti na lang. Mayroon siyang sayaran. Tapos, kunting ganun lang natin yung mamaya. Ito, tanggalin natin to. Tapos may harang yan sa gilid, no? Sa likod, may mga ano to, kunya. Tawag kunya. Tandaan natin yan, ilang kunya yan. Pak, dito. Pag natanggal na itong kunya, tanggal na rin to. Bunutin na lang natin to. Ito na yung dadalhin natin sa ano, no? Machine shop. Sana bukas ngayon. Marami. Kunin natin yung tinatawag na. May kunya yan dito eh, ilalim. Yan. Kunin natin. Yan. Tandaan natin yan. Isa. Isa. Dalawa. Tatlo. Tatlong kunya, no? Yan. Anuin natin yan.
Tandaan natin kung saan nakalagay. Tabi natin ng maayos yung mga yan para pagbalik, maano natin ng maayos. Yan. Yan o. Wala nang ilaw. Yan, tanggal. Yan mga kabayan, ano. Sa wakas natanggalin. Thank you, Lord. Ito, papakita ko sa inyo. Ito may bushing pa. Pero pudpud na. Ito talaga wala na. Wala na to. Ayan to, tandaan natin to. Out. Yan o, out. Tapos, oh, yan ha. Pagbalik natin, may out yan. Out. Ibig sabihin, nakaposisyon siya doon sa labas. Papalabas siya. Itong kabila, in. Yan, in yan. Wala naman siya nakalagay in, number lang. Pero, yun na lang sundin natin, out. Oh. May palatandaan na tayo. Baka mamaya magkabaliktad ba? Yan, magkabaliktad to. Mahirap na. So, itong dadalhin natin sa shop. Okay. Mayroon naman tayong nabili na bushing. Napakita na natin. Ito, konting linis na lang dito, no? Konting linis. Yan. Tapos ito, konting bili tayo ng grasa. Dito linis. Ito, bago tong palit tong friction ito. Talian natin dito para hindi siya malaglag. Kasi pag nalaglag to, mabigat ito. Talian nyo ng wire kung ano-anong panali nyo na hindi lang masisira itong hydraulic hose, no? Yan, hydraulic ang naano dito. Kasi pag lambitin yan, mabibina to, masisira ito. Malaking trabaho na naman. So gastos na naman. So yan, talian natin para hindi siya mapwersa. Yan ano. Yan, teknik-teknik lang yan. Idea. Pero sa mga veteranong mga mekaniko, mga yan na talagang trabaho nila, eh, alam na nila yan. Eksperto naman yan. Minsan kasi malilimutin din mga yan. So ano, mayroon kasing mga mekaniko magagaling talaga. Na ano. So tanggalan natin, dadalhin ko to sa shop, sa machine shop at papatanggal ko to kasi machine ang ano nito. Mahirap tong tanggalin. Yun. Susubsob yan. Yan. Hydraulic ang papalo dyan. Ang magdidiin dyan. Kaya yan. Okay. Hanggang dito muna. So yan mga kabayan, ano, part 1 lang muna ito. Hanggang dito lang muna yung part 1. So abang-abang kayo sa part 2. Kasi step by step to. Ibabalik natin to sa part 2 pag natapos na ito. At saka papakita ko sa inyo kung paano maibalik itong suspension arm Na nagawa na yung bushing at saka ibabalik natin. So hanggang dito na lang ano. At hingi tayo ng favor kung pwede, please like and share and subscribe and hit notification bell para updated kayo sa susunod nating mga videos. So hanggang dito na lang. Ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.